Good morning po, Mayor.
Morning po. Good morning po.
Yes, good morning, Mayor. Opo, kamustahin natin, kamusta ang ating mga kababayan dyan? Opo, go ahead po, Mayor. Ano po ang sitwasyon dyan ngayon?
Ah, good morning po. Ah, nasa mga seven hundred forty families at saka two thousand six hundred yung sa, sa anim na evacuation center namin. Ah, so, so far, generally, okay naman sila po. Ah, naghihintay or tumatanong kung kailan babalik kasi Pasko at saka bagong taon yung ano eh. So, mamaya meron kaming meeting sa disaster with P B O X.
Mhm.
Ah, tatanungin namin kung ano yung uh, magiging outcome nito, uh, uh, prediction nila in the next few days kung mababa yung level and risk or status quo or tataas, uh, hindi pa natin alam.
Aha. Aha. May mga pasok ho ba sa mga eskwelahan ngayong... Uh, aha.
Uh, wala, gin-suspend ko yung klase in all levels dito sa La Carlota uh, today and tomorrow Friday. So that is, uh, it will remain the same siguro.
Mhm.
I don't know uh, kung ano yung, yung suggestion ng P B O X mamaya sa meeting namin.
Oho. And then, Mayor, kamusta po ang resources ng inyong lungsod?
Ano, ano, ano? Kamusta ang?
Ang resources po ng inyong lungsod, kaya pa, pa, kaya pa ho ba, Mayor, na punan yung pangailangan?
Ah, meron pa kami Q R F. Nasa state of calamity kami, meron pa kami konting Q R F dito.
Aha.
Yung problema lang talaga yung ano, yung repair and rehab after the ano, the incident. Meron pa kaming uh, pera na i-sustain yung operation ng evacuation center.
Mhm. Mhm.
Ay, yung problema lang kasi yung repair and rehabilitation after the incident, after mag mag-normalize yung everything, yun ang problema siguro.
Aha. Kakayanin pa hanggang matapos ang Disyembre, Mayor, nung nat- natitira niyong pondo?
Yeah, that's a, that's a good thing.
Aha. Okay.
Kaya pa after mga, more or less, we have enough for the next two weeks. Uh, mabuti pa nga is uh, two weeks na lang mag-operate na yung din yun, na-approve naman ng budget.
Mhm. Apo.
Uh, mag-operate na yung, operational na yung twenty twenty-five budget, pwede na lang gamitin yung ano, yung ano, ang pera.
Aha. Mhm.
Yung problema lang kasi yung yung national tax allocation, yung I R A. So sana the first uh, week uh, darating na darating na para magamit natin.
Mhm.
Usually it's three weeks to one month pa eh yung darating yung N T A.
Aha.
So mer meron na ba tayong surplus reserve, pwede naman gamitin siguro.
Okay. Ayan, that, that's good to hear, Mayor. At yung, siyempre, yung tulong po ng ating national government ay uh, nakaantabay din po, Mayor.
Yeah, at pumunta dito si uh, Secretary Gatchalian and then uh, si ang congressman namin, sabi naman ni uh, Speaker Romualdez na tutulong sila.
Mhm. Aha.
So nagtutulungan din po yung ano, yung national, yung ano, yung O C D pupunta dito, uh, D S W D, uh, marami namang tumutulong at mga private individuals dito sa probinsya na tumutulong dito sa atin bro.
Wow. Mhm, mhm. Mhm. Aha.
Uh, hoping that this will continue.
Yun pong supply ng tubig, Mayor, ay kamusta ho?
Ah, oh, generally okay naman man. Meron kaming mga ibang sityo na uh, na-disrupt muna, uh, nag, ano, lumiit yung tubig, pero generally okay na doon sa spring natin, yung dalawang spring natin na sources sa taas, uh, sa dito sa poblasyon.
Mhm.
Walang problema kasi pumping station dito sa poblasyon namin.
Mhm. Oho, lastly, Mayor, ito napaka-importante po nito, yung supply ng face mask. Opo. Meron pa?
Iyan, nag-appeal ako sa mga negosyante na uh, na huwag muna uh, samantalahin yung panahon na uh, yung ano yung sirkumstansya na hindi tataas ng ano ng i-check ko yung presyo sa Price Monitoring Council at saka especially yung face mask, no, especially yung face mask, nag-appeal ako.
Aha. Mhm. Ayun.
Uh, marami na pa man kaming stock na face mask dito, but uh, kung uh, mag-continue to, kailangan ng ano, so nag-appeal ako sa mga negosyante na huwag muna tataas yung mga presyo in difference sa Christmas at saka yung sitwasyon ng evacuees natin.
Mhm. Mhm. Yun. Oho, tsaka state of
No, eh, i-continue ko monitor yung ano, yung uh, mga presyo ng mga primary goods dito.
Aha. Yun, opo. Tsaka state of calamity. Yan, dapat po may price freeze sa presyo po ng mga pangunahing bilihin.
Yeah, yeah, yeah.
Oho.
Yeah, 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 yeah.
Opo.
I-monitor ko at then kung meron problema yung i i-kuan ko, i-price freeze ko yung ano, yung ano, yung mga presyo ng pangunahing pa, pa, pamili, pili, pamilihin dito.
Mhm. Opo. Alright. Aha. Maraming salamat po, Mayor. At uh, kami po ay patuloy na mag-aantabay sa inyong sitwasyon dyan po sa inyong lungsod.
Salamat po. Regards po kay Senator Tol po.
Mhm. Yes po, opo. Marami pong salamat, uh, Mayor. Yan po si...
Okay, salamat din po. Salamat.
Aha, at mag-iingat ho kayo dyan. Yan po si La Carlota City Mayor Rex Jalandoon, ang ating pong nakapanayam.